Good evening mga Mars at Parsi, this is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. Pagkatapos ko nga pala dun sa may kusina, eh dumiretso naman ako dito sa may sala para mag-vacuum nitong mga throw pillow at saka ng sofa. Kung dati nga yung ginagamit ko na vacuum dito sa sofa, yung Deerma, ngayon nga itong U-Want na kasi meron siyang UV light na nakaka-eliminate ng mga dust mite. Matagal-tagal na nga rin itong walang balot, siguro mga ilang linggo na nga rin at hindi ko na nga alam, baka mamaya eh meron na nga rin itong dust mite. Nagustuhan ko kasi dito, nakikita ko kung gaano kaalikabok yung sofa kasi meron siyang percentage. Grabe, nagulat nga ako dito kasi may ilang part na nag 90 plus, nag 80 plus at saka nag 70 plus. Kaya naman napaka-useful talaga nito sa akin kasi nakakailang balik nga ako pagka medyo mataas yung percentage. Tapos ang ganda pa ng suction niya, yun nga lang talaga medyo pricey yung ganitong vacuum. Sana nga magkaroon din ako ng U-Want na wet and dry. So pagkatapos ko nga pala mag-vacuum, eh binalutan ko na nga rin to, tapos inipitan ko na nga rin ng mga foam sticks para nga hindi magulo-gulo pagka naupo na yung mga bata rito. Eto nga muna yung ginamit ko na sofa cover kasi yung isa mahirap talaga yun ipangbalot. Then vacuum ko naman tong carpet gamit naman itong vacuum ko na Deerma. Hindi ka ba naman sisipagin maglinis pagka meron ka mga ganitong kagagandang gamit? Kahapon nga pala, ang dami kong parcel na nagdatingan tapos yung iba ang lalaki pa. Isa talaga to sa pinakamasayang nangyari sa buhay ko, yung pagiging affiliate tsaka content creator. Kaya naman sobra-sobra talaga yung pasasalamat ko kay Lord kasi napunta ako dito sa field na to. Pagkatapos nga nito, eh nag-shoot naman ako ng mga terno pajama. Ang gaganda nga ng tela nito kasi malambot siya tapos hindi rin manipis pero hindi siya mainit. Hindi ko nga akalain na ang mura pala ng mga ganitong terno pajama, no? Hindi pa sila umaabot ng 200 pesos tapos terno na. Ang syala nga eh, akala mo sa mall na bili. Nag-ayos nga lang din ako dyan ng konti at syempre may patasa tayo kahit wala namang laman. Char. Pero eto mga parcel na dumating sa akin na ako mismo yung umorder, pinag-unbox ko na. Eto nga yung mga in-order ko na mga tasa na pinost ko kahapon yung picture. Medyo pricey nga lang din yung ganitong tasa pero ang ginawa ko para mas makamura ako, sa Shopee video ako nag-check out. Tapos dinalawang check out ko nga siya para bawat check out ko nakales ako ng 100 pesos. Kaya naman nakasave ako dito ng 200 pesos. O diba, ganun talaga pagka gustong gusto ko yung gamit pero kulang ang budget. Char. Pagkatapos nga niyan, eh hinugasan ko na nga rin tapos tinimplahan ko yung asawa ko. 240 ml na nga rin pala yung capacity niyan. Kaya naman marami-rami na rin yung kape na yun. Ang swerte ko nga kasi nakakita ko ng 110, sa iba kasi 200 pesos, 350 pesos. O diba nakakaloka, gagastos ka ng 200 para lang sa isang tasa. Kaya naman naghanap talaga ako ng pinakamura. Then nag-check out nga rin pala ako ng mga ganitong klase ng canister kasi gusto ko na rin i-organize yung mga harina, baking powder, at saka cornstarch ko. Yung lagayan ko kasi na pinaglalagay ng mga harina, eh halo-halo na nga sila sa isang jar. Then hinugasan ko na nga rin para mamaya pwede na ako maglagay. So fast forward naman tayo kinagabihan, pumunta naman kami dito sa Ayuyang sa may tapat ng South Garden. Ang sarap kasi talaga ng pagkain dito, tapos naka-unli rice at alam niyo ba kung magkano nga lang din to? 109 pesos lang yung bawat order namin. Yung iba naman dito eh 105 lang. Aakalain nyo ba yung ganong presyo ay naka-unli rice na tapos ang sarap pa ng pagkain? At ito nga yung in-order ko, itong beef teriyaki nila. Pagka-uwi nga namin, dahil tuyo na yung mga lagayan ko, eto nga't inorganize ko na yung mga harina at inalis ko na nga rin dito sa mga jar. At ito nga yung itsura niya, wala talagang ka-orga-organize. Kung hindi nyo na nga lang din maitatanong, mahilig talaga ako magluto ng mga puto, sapin-sapin, kutsinta, pati na nga rin hot cake. Kaya naman, meron nga ako mga ganitong paharina sa bahay. Yun nga lang din talaga, hindi siya organized kasi nga wala akong mga ganitong klase ng canister dati. Wala pa nga lang tong label kasi hindi pa dumadating yung in-order ko at eto nga yung iba, expired na. Ito namang cheese powder na to, ang tigas na. Tapos eto, hindi ko alam kung harina ba to, cassava flour o di kaya baking powder. O diba, mahilig magluto ng kung ano-ano pero hindi mo malaman kung baking powder ba yun o cassava flour. So anyways, nagsulat na nga rin pala ako dito ng mga initial nito mga flour para nga hindi ako malito habang hindi pa dumadating yung label. Simula nga nung nag-vlog ako na busy na talaga ako at hindi na ako masyado nakakaluto. Yung ibang flour dito ko nilagay, hindi ko na nga rin alam kung ano ba to. Kaya naman itatapon ko na nga lang din at baka expired na rin to. Then pagsasama-samahin ko nga lang din to sa isang plastic para maitapon na yung mga expired na. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.